Morning ha, at kami magja-jack in point ng aking mahal kasi maghuhugas kami ng plato kung sino matalo. Ayan, may ano kami, may coaching kami, mama ko ha. O, ayan ha. O, sige, matalo, maghuhugas ng plato. Okay? O, ready na ha.
Yeah.
Ah,
Ilang beses?
ano yung lima? O, sige, lima.
Okay.
Ilan mo na? Okay, go.
Bato,
Bato, bato, pick. Ah, isa. <laughs> Isa pa lang, talo siya. O, ulit. O, siyempre. Oh, may isa na ako. Bato, bato, pick.
Maayo ko ng ganyan.
Ay, bilis na. O, ulit. Bato, bato, pick. O, <laughs> o, dalawa.
Ang daya niya, oh.
Anong daya? Ikaw nga to slow motion eh. O, bilis na. O, bilis. Bato, bato, pick. O, <laughs> may dalawa na lang.
Ano ba? Ang daya-daya mo naman.
Oh, sige.
Ah, sige na.
Bato, bato, pick.
Ang daya mo.
Apat na. Oh, Isa na lang.
Ah, sige na.
Oh, ready na to ha. Seryoso to.
<laughs> Seryoso.
Ayusin mo.
Ang daya nito.
Last. Anong daya? Last na yan. Okay, last na to. Oh, ready. Pag talo, hugas pinggan ha.
Sige na, ang daya mo na sipahin kita eh.
Oh, bilis ah. Bato, bato, pick. Oh, bato, bato, pick ha. Lagi po niya. Sige. Bato, bato, pick. Ah. <laughs> Ulit, ulit. Siyempre.
Sige.
Oh. Bato, bato, pick. Ah. <laughs> Ulit. Oh. Bato, bato, pick.
Oh, isa.
At least may apat na ako. May isa siya na panalo. Okay.
Ay, si Kuya na
Okay, sorry ah. Oh, bato, bato, pick.
Ah, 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 ah.
Bato, bato, pick. Panalo ako, guys. Bye. Oh.
Nag-trip ang puti.
Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Hugas pinggan. Bye.